Ito isang event naman para sa ating mga mahal na overseas Filipino worker o OFW ang layong bigyan ng halaga ng perang naipon dahil sa pamamagitan ng pag-aalaga nito sa bangko. Ang idinaos kamakailan lang. Halina't silipin natin ang mga aktibidad sa naturang mall show. Let's all watch this.
Sa mga manggagawa na kinukulang ang kita para sa gastusin, isa ang pangingibang bansa sa kanilang solusyon para mapunan ang pangangailangan ng pamilya. Ayon sa datos ng Philippine Statistics Office, tinatayang aabot sa 2.33 million na Pilipino ang nagtatrabaho abroad taong 2023. Ito ay mataas kumpara sa taong 2021 hanggang 2022. Masasabing maayos na paghahawak ng pera ay kailangan para hindi masayang ang mga pinaghihirapan at mahalaga ang mga banking entity para ma-achieve ang smooth transaction ng kaperahan. Isa sa aktibong tumutulong sa ating mga kababayan ay ang kilalang bank partner na may Kabayan Saving. At bilang pagkilala at pasasalamat sa mga OFWs, isang Kabayan Mall Show ang ginanap. Dito, highlight ang paglulunsad ng Kabayan Tuesday para sa overseas Filipino families sa pangunguna ng Super Mall Branch sa Caloocan, katuwang ang kilalang bank entity.
Every first Tuesday, you will be entitled also for the 10% discount. Pero syempre, ini-encourage namin yung mga kumukuha ng padala o yung mga OFWs, mas maganda na may account kasi pag may account kayo, kahit maliit pa lang yung deposit nyo, the fact na nagpapadala kayo palagi dyan, may record na kayo sa bangko. So in the future, kung gusto nyo mag-avail ng personal loan, that inflow of funds, regardless how small it is, kung regular yan, may points yan.
Actually, aside from the Kabayan Tuesday, they get to have a rewarding experience of enjoying with the family during shopping. Plus, they get to see the other promotions pa.
We want to give opportunity to all the OFWs and their families here in Caloocan. And as mentioned na earlier, marami po talagang mga OFWs and their families here in Caloocan.
At bago pa man magtapos ang programa, isang sorpresa ang kinaaliwan ng lahat. At ito ang public appearance ni Piolo Pascual para batiin ang manonood at mag-perform. At matapos nga ang performance nito ay inimbitahan ni Piolo ang pamilya ng Japan-based na OFW na si Marites Magtabog. 22 years na nagtrabaho sa Japan na nakabili ng bahay sa Caloocan sa tulong ng nasabing bank entity.
Napaka-inspiring mo talaga ng story ninyo and for you to do this for the love of your family is very inspiring. Nakaka-admire po kayo. Sana marami pang katulad nyo.